Maulan guys. Maulan guys, pero yung daan kasi may mga shelter. Kaya hindi mababasa. Ang linis guys, diba? Yung madumi lang yung, mang, yung dahon ng puno na huhulog. Pero walang basura. Tsaka dito guys sa Singapore, meron talagang parking lot yung mga bisikleta. Yan, yan, yan guys, oh. Yan. Lahat ng bisikleta dito nakapark. May, may space talaga silang nilalagay para dyan. Yan. Ang ganda guys, di ba? Yan. Ang taas ng aakyatin ko. Ah. Parang exercise na rin guys, di ba? Nakakapagod akyatin. Oh! Lapit na. Yan. So guys, ganyan yan, oh. Ganyan yan kalataas yung aakyatin mo. Yan.